Kailanman hindi dapat pagdudahan ang pagmamahal ng ating Senator Imee Marcos sa kanyang kapatid na si PBBM. Ipinagbilin ng kanilang ama sa panganay na anak ang kanyang kapatid na si PBBM. Pero hindi nyo rin pwedeng tawaran kung gaano kamahal ni Senator Imee Marcos ang ating bansa at ang ating mga kapwa Pilipino. At ang lahat na nangyayari ngayon ay hindi maganda. Sa tingin niya, kaya nagkakaganito ay dahil nabihag ang ating Pangulong PBBM ng mga demonyo. Nakikita niyo naman ang kalagayan ngayon. Ang gulo-gulo na. Ang hirap awatin ng mga masasamang tao. Wala nang takot. Hindi ginagalang ang presidente. Nabihag na ba talaga ng demonyo? Ramdam niyo naman po siguro, hindi ba? Sarili na niyang kapatid, si Senator Imee Marcos, na anak ng ating itinatanging Ferdinand Marcos, ang ating Apo Marcos, na pangulong talaga namang sinundan ko at pinakamamahal. Inalayan ko ng aking ilang taong panilbihan bilang isang loyalista. Hindi naman alam ng mga bagong loyalista kung anong pinagdaanan ng mga katulad ko. At hindi katulad ng iba ngayon na ipinangangalandakan yung mga kakarampot na ginagawa nila. Naaawa po ako sa ating bansa. Naaawa rin po ako sa kalagayan ni Senator Imee Marcos. Alam ko kung ano nararamdaman niya. Kilala ko po siya, mga bata pa po kami. Alam ko kung anong nararanasan niya. Paano ang gagawin ng isang ate para matupad ang pangarap ng kanyang ama, ng dating Presidenteng Ferdinand Marcos? Alam niyo ba na siya ang tumutugon sa lahat ng mga ipinagbilin sa kanya? Si Senator Imee, siya po ang nagsasakripisyo na mabash. Alam niya yun. Pero ipinaalam pa rin po niya sa lahat ng mga tao na hindi siya komporme pag meron ng mali.
Hindi po talaga maganda ang nangyayari ngayon. Sa halip na maging solid tayo dahil supposedly dapat naging magkakampi ang presidente at vice presidente, parang gusto nilang mawala sa landas nila ang vice presidente. Ako po, kahit anong mangyari, susuportahan ko ang ating vice presidenteng si Inday Sara Duterte. Sumuporta po ako kasi sa kanyang ama noon at tagumpay naman dahil yung paglilingkod ng kanyang ama na si President Duterte ay walang pasubali. Ako po kasi takot na takot sa mga adik. Yun ang unang-unang napansin kong nawala. At ako po'y palaging biyahe ng biyahe. Yun din. Tuwang-tuwa po ako nung nasuheto yung mga taga-airport. Lalo na nang sinabi ni Presidente Rody Duterte na ipapakain dun sa taong nagplant ng bala kapag ka nahuli niya. Yung mga ganun. Nakikita mo yung determinasyon, yung tapang, yung kaalaman kung paano patakbuhin ang ating bansa. Ito, yung ngayon po, hindi ko po tinatawaran ang kaalaman ng ating presidente. Kaya lang, hindi ma-deliver. Hindi mo maramdaman, hindi mo makita. Puro talk show. Paano na tayo? Paano na po? Wala po akong gustong maging kalaban. Ang gusto ko nga po maging magkakampi tayong lahat. Magtulungan. Tulungan si President PBBM na siyang mamahala. Siya ang maging pinuno ng ating bansa, yung totoong pinuno. Siya. Siya dapat ang magpatakbo. Eh, parang hindi po siya presidente eh. Nako, marami na namang magagalit sa inyo. Pero wala po ako magagawa. Kailangan kong magsalita. Alangan namang pagkatapos ng mahigit 37 taon na pagsunod ko at pagiging loyal ko sa kanilang mga magulang ay itatapon na lamang ng ganoon. Matanda na po ako. I don't really feel like fighting like before. Sa kalye. Ibang labanan nun eh. <laughs> Ang labanan social media.
Walang binatbat yan doon sa pinagdaanan namin. Kayo mga loyalistang totoo, alam ninyo yan, yung mga nakasama ko noon. Merong mga nagko-comment pagka nagpo-post ako, may kasama pang retrato. Yung mga nakaladkad, yung nasaktan, napako, hinambalos, binaril, tinirgas, nakulong. Marami ho kayo, alam ko. Magkakasama tayo noon. Kayong mga totoong loyalista. Ipaalam po ninyo ang inyong damdamin. Tulungan natin si President PBBM na siya ang magpatakbo sa ating bansa. Kasi parang hindi po siya eh. Para talagang napapalibutan na siya ng mga demonyo eh. Itong panahon na to, nakakatakot na talaga. Bueno, alam niyo na po kung saan ako lumulugar. Tulungan natin si Senator Imee, si ate, ang super ate na nagdadala at pasan-pasan niya ang bigat ng problema ng buong pamilya. Tulungan natin ang ating Vice Presidente. Suportahan natin siya kahit anong mangyari. Suportahan natin ang ating bansa. Ipagtanggol ang ating karapatan. Iwagayway ang ating bandila para hindi apak-apakan na katulad ng nangyayari ngayon. Maraming salamat po.